Hello guys. Mayong hapon guys. Naa ta diri ron sa mga lawom kahuyan mga guys, no. O sa amo apa, mura ni siya libon diri. Libon pero ang tawag nila diri lasang kuno ni lasang. So ang tawag diri sa amo gyud libon gyud ni siya. Kay gagmay pa man mga kahoy-kahoy. Kay dito sa amo gitawag og lasang gani, dagko na kay nagkahoy. Mao gitawag dito sa amo lasang. Aha. Kita mo aning daan mga idol. Dangog mga idol. Dangog kayo nga agianan na to. Manilisod sa mga muhakot og mga kahoy diri mga idol. Surrender ko na ang mga manghakotay uban kay <laughs> tungod ani nga tong panahon ron sige gauwan. Dangog man ang daan. Lisod. Usa ra tawo nagpadayon og kuan hakot-hakot. Nahinay. Na. Lagbas na ta diri sa ubos. Pero dangog gyapon. Samot na atong tsinilas mga idol kay <laughs> wala na spike itong tsinilas mga idol, tanawa. Wala na spike man. Oh, <laughs> hamis na. <laughs> Maning kadangog-dangog gyud ni, slide gyud ni. Lang magpaso lang gyud taglakaw ani. Na, di na daghang kahoy da mga kasagaran na sa palakata. Aw. Di na palakata day. Kuan na siya. Akasya. Akasya. Mantugra kay wa pod kaayo mayutik mga idol kay <laughs> usa ra day naga bira-bira ron. Eh ubay-ubay pa ning bira ani, yutik na ni. Kapoy pa nang ikaw ra usa. Sige hakot. Ubay-ubay na siguro po tong tambak dito. Hini kay guwa na sa dang adlaw. Taod-taod ani. Uwan na sad ni. Layo po ni dinhi ang dapita gud. Layo sa paghakot.
Mga kuan ni sa una diri ah. Gipampuy-an ni siya mga sa mga tao diri sa una. Mao ning daghang angit-ngit lagi. Dapat kami slide mga idol. Ang mga ngit-ngit, daghang saging, ay mangga. Ah, mangga. Ah, daghang kay angit-ngit diri mga idol. Unsay tawag ninyo ani nga tanom mga idol? Basta sa amo ani mga idol, angit-ngit na, daghang kay angit-ngit. Ito pa ta sunahan. So, na pa'y kaimito. Na mga balay diha ah. Balay diha sana wa naman magpuno, wa na puyo ron. Oh, wa na nagpuyo. Ah, diha na balay diha ah. Oh, na mga kakao. Ito, hinog-hinog kakao dito. Ah, may balay diha. Nya na po'y balay diri, ubos na. May mga karaang balay. So daplin na nagsapa diri mga idol. Ang gilid din ha, sapa na na. Ubos unahan na ng kawayan oh. Tara sapa oh. Daghan kay mga kahoy diri. Kahoy mga mangga ba. Ah, ay mito daghang mga tanom ba. So walang mga munga kay oh, may nagatiman. Oh, may nagatiman na. Kung maatiman ni dinhi ah. Sus, ubay-ubay kay mangga eh. Oh. Sangka ta diri. Manidaan diri mga idol. Patuon, ya, dangog-dangog. Wala anang saging diri mga idol, putol na. Oh, <laughs> putol na. Ato saging diri, hinog na to. Oh. Uy, ubay puno sa mangga dinhi mga idol. Mga nangka, mga mga prutas dinhi, ha? Kay mito. Apa, buongon. Oh. Napay sabana. Tara dito sa sabana. Nagian. Ay avocado. Sus. Walang yun ni siya maatiman ng mga idol no kay ang mga anak po dani lagyo naman sila namuyo, naminyo naman. Ang mga avocado. Oh.
Mga lubi diri mga tag-as na. Layo gyud pong hakutanan diri mga idol. Dugay ta ka lagbas.